Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 3, Week 2. Ang Pamumuhay ng Kasalukuyang Pilipino. Ako ay Pilipino. Ang Aking Pagkakakilanlan bilang Pilipino. Mga Katangian ng Isang Tunay na Pilipino, Pagtatanggol sa Karangalan ng Bansa. Para sa unang araw, ang pamumuhay ng kasalukuyang Pilipino. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Ano kaya ang pamumuhay ng mga nakatira sa lugar na ito? Para sa layunin ng ating aralin, natatalakay ang kabuhayan ng makabagong Pilipino. Naiisa-isa ang pamumuhay ng mga Pilipino sa kasalukuyan. Highly urbanized. Ang highly urbanized city ay mga lungsod sa Pilipinas na may mataas na antas ng urbanisasyon. Ito ay nagpapahiwatig na may mataas na antas ng pag-unlad at mga katangian ng isang lungsod. Ang pamumuhay ng kasalukuyang Pilipino ay isang masiglang timpla ng tradisyon at modernidad. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo, patuloy na pinahahalagahan ang mga ugnayan sa pamilya at komunidad na siyang pundasyon ng ating kultura. Gayunpaman, ang pag-usbong ng teknolohiya at globalisasyon o ang proseso ng pagiging magkakaugnay at umaasa sa isa't isa ng mga bansa at tao ay nagdala ng makabuluhang pagbabago sa ating pang-araw-araw na gawain. Marami ang naging abala sa mga trabaho sa mga sentro ng kalakalan, habang ang iba ay naghahanap ng oportunidad sa ibang bansa. Ang paggamit ng social media at digital na komunikasyon ay laganap na nagpapalakas ng koneksyon, ngunit nagdudulot din ng mga bagong hamon. Sa kabila ng mga pagbabago, ang diwa ng pagiging Pilipino, ang pagiging mapagmalasakit, matatag at may malalim na pananampalataya ay nananatiling buhay sa ating pamumuhay.
Ano ang mga pangunahing katangian ng pamumuhay ng kasalukuyang Pilipino na binanggit sa talata? Ayon sa talata, ano ang naging epekto ng teknolohiya at globalisasyon sa pang-araw-araw na gawain ng mga Pilipino? Sa palagay mo, ano ang mga hamon na kinakaharap ng mga Pilipino sa pagpapanatili ng kanilang kultura sa harap ng globalisasyon? Ang paraan ng pamumuhay ng mga Pilipino sa kasalukuyan ay isang makulay at komplikadong timpla ng tradisyon at modernidad na hinuhubog ng mabilis na pagbabago ng teknolohiya, globalisasyon at patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Narito ang iba't ibang aspekto nito. Pamilya at komunidad. Ang pamilya ay nananatiling sentro ng lipunan. Malakas pa rin ang pagpapahalaga sa malapit na ugnayan ng pamilya, kabilang ang extended family. Sa mga urban na lugar tulad ng Pasig at Metro Manila ay karaniwan na ang pagkakaroon ng nuclear families, ngunit ang pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak ay madalas pa rin. Mahalaga rin ang konsepto ng bayanihan o pagtutulungan sa komunidad, bagamat maaaring mas nakikita ito sa mga rural na lugar. Trabaho at ekonomiya. Maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa sektor ng serbisyo tulad ng call centers, BPO, business process outsourcing, at turismo. Dahil sa globalisasyon, maraming Pilipino ang naghahanap buhay sa ibang bansa bilang Overseas Filipino Workers o OFWs. Sa mga syudad, kabilang ang Pasig, isang highly urbanized city o mga lungsod sa Pilipinas na may mataas na antas ng urbanisasyon. Ito ay nagpapahiwatig na may mataas na antas ng pag-unlad at mga katangian ng isang lungsod. Laganap ang mga negosyo mula sa malalaking korporasyon hanggang sa maliliit na tindahan at sari-sari stores. Relihiyon at paniniwala. Karamihan sa mga Pilipino ay Kristiyano. Pangunahin rito ang relihiyong Katoliko. Malaki ang impluwensya ng relihiyon sa pang-araw-araw na buhay, mga pagdiriwang at mga moral na pananaw. Gayunpaman, mayroon ding mga Muslim, lalo na sa Mindanao, at mga katutubong paniniwala na patuloy na isinasagawa sa ilang mga komunidad. Bakit mahalaga na panatilihin ang ating kultura sa kabila ng impluwensya ng modernidad?
Paano natin magagamit ang teknolohiya at globalisasyon upang palakasin ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino? Ilarawan ang ugnayan ng tradisyon at modernidad sa buhay ng mga Pilipino ngayon. Magkasabay na umiiral ang tradisyon at modernidad sa buhay ng mga Pilipino ngayon. Pinapahalagahan pa rin ng mga Pilipino ang mga kaugalian, habang tinatanggap ang mga makabagong paraan ng pamumuhay. Para sa ikalawang araw, Ako ay Pilipino. Kantahin ang Lupang Hinirang. Ano ang iyong nararamdaman habang kinakanta mo ang Lupang Hinirang? Saan mas kilala ang Lupang Hinirang? Tama, pambansang awit ng Pilipinas. Bakit hindi nyo inaawit ang pambansang awit ng ating bansa? Sa paanong paraan nyo na ipakikita na mahal nyo ang bansang Pilipinas? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga katangiang nagpapakilala sa isang makabayang Pilipino. Nakasusulat ng isang talata hinggil sa pagiging makabayan. Makabayan. Ang salitang makabayan ay isang pang-uri sa wikang Filipino na tumutukoy sa isang tao na taus-pusong nagmamahal sa kanyang bansa, nagpapakita ng suporta sa kanyang bansa at may malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at kapakanan ng sariling bansa. Isipin nyo na tayo ay nabubuhay sa isang panahon ng mabilis na teknolohikal na pag-unlad. Tayo ay pamilyar sa cellphone, internet, social media, at iba't ibang mga gadget na nagpapadali ng ating buhay. Ang ating mga kaugalian ay hinuhubog ng globalisasyon at ekonomiya sa buong mundo, urbanisasyon o ang pagtaas ng populasyon sa mga syudad o urban na lugar, at ang paglawak ng mga lugar na ito at ang patuloy na pagbabago ng panahon. Noong nakaraang linggo, tinalakay natin ang ating mga ninuno. Sila na namuhay ng malapit sa kalikasan. Ang kanilang mga araw ay nakasentro sa agrikultura, pangingisda at pakikipag-ugnayan sa kanilang komunidad. Ang kanilang mga paniniwala, ritual at paraan ng pamumuhay ay malalim na nakaugat sa kanilang kapaligiran at tradisyon.
Sa pagbabago ng panahon, malayo na ang ating nararating. Tatalakayin natin ngayon ang ating pagka-Pilipino sa kasalukuyang panahon. Tingnan ang unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Ano ang nakikita nyo sa larawan 1, 2, at 3? Sino naman ang mga makikita sa iba pang larawan? Anong mga katangian ang taglay nila? Ang salitang makabayan ay isang pang-uri sa wikang Filipino na tumutukoy sa isang tao na taos-pusong nagmamahal sa kanyang bansa. Ito ay hindi lamang isang pansamantalang damdamin, kundi isang malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at kapakanan ng kanyang bayan. Nagpapakita ng suporta sa kanyang bansa. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas, pagboto, pag-uukol ng oras at talento sa paglilingkod sa bayan, o pagtatanggol sa karangalan ng bansa. May malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan, at kapakanan ng sariling bansa. Ito ay nangangahulugan ng pag-aaral at pag-unawa sa kasaysayan ng bansa, pagtangkilik sa mga produktong lokal, at pagpapasalamat sa mga bayaning nagsakripisyo para sa kalayaan ng bansa. Narito ang mga halimbawa ng mga taong makabayan. Mga bayani, sila ang mga taong nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bansa. Mga lingkod bayan, sila ang mga taong nagsisilbi sa bayan, kagaya ng mga pulis, sundalo, guro, doktor, at iba pa. Mga ordinaryong mamamayan, sila ang mga taong nagsasagawa ng mga simpleng gawa ng kabutihan para sa kanilang komunidad ng pagtulong sa mga nangangailangan, pagpapanatiling malinis ang kapaligiran, at pagboto. Bakit mahalaga ang pagiging makabayan? Ang pagiging makabayan ay mahalaga dahil ito ang nagbubuklod sa mga mamamayan ng isang bansa. Ito ang nagbibigay sa atin ng pakiramdam ng pagkakaroon ng isang karaniwang layunin at isang mas malaking layunin sa buhay. Kapag tayo ay makabayan, mas may posibilidad tayong magtulungan upang bumuo ng isang mas mahusay na lipunan para sa lahat.
Kung papipiliin ka sa sumusunod, alin sa mga ito ang nais mo? Ipaliwanag ang iyong sagot. Goya chocolate o Toblerone? Kakanin o cake? K-pop o P-pop? Ano ang dahilan ng iyong pagpili? Paano mo naipakita ang pagiging makabayan sa iyong pinili? Para sa ikatlong araw, ang aking pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ano ang nakikita niyo sa larawan? Ano ang ibig sabihin ng watawat na ito para sa atin? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang kahulugan ng salitang Pilipino batay sa pagiging mamamayan, wika, lahi o etnisidad. Nakapagbibigay ng mga halimbawa ng mga bagay na nagpapakita ng pagka-Pilipino. Etnisidad. Ang etnisidad ay tumutukoy sa isang grupo ng mga tao na nagbabahagi ng isang karaniwang pamana ng kultura, tulad ng wika, relihiyon, tradisyon, kasaysayan at minsan ay heograpikal na pinagmulan. Ngayon, aalamin natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging isang Pilipino. Narito ang ilang konsepto na kaugnay rito. Mamamayan. Kapag ipinanganak ka sa Pilipinas o ang iyong mga magulang ay Pilipino, ikaw ay isang mamamayan ng Pilipinas. Ibig sabihin, Pilipino ka. Wika. Ano ang pambansang wika natin? Iba't iba man ang ating dialekto, marami tayong nauunawaan sa salitang Filipino. Ang wika ang isa sa nagbubuklod sa atin. Lahi o etnisidad. Kahit iba-iba ang ating itsura, kulay ng balat o dialekto, lahat tayo ay bahagi ng lahing Pilipino. Marami tayong pangkat etniko, pero iisa tayo sa pagiging Pilipino. Kultura at tradisyon. Kaugaliang Pilipino, pagmamano, bayanihan, pagkain ng adobo. Ito ay bahagi ng pagka-Pilipino. Pangkatang gawain. Ako bilang Pilipino, isang collage. Bumuo ng maliliit na grupo na may 4 hanggang 5 miyembro. Kumuha ng Manila paper at Crayola. Iguhit sa inyong grupo ang mga simbolo, bagay o gawain na nagpapakita ng pagka-Pilipino. Maaari niyong idagdag ang inyong sariling larawan o pangalan bilang bahagi ng collage.
Isama sa inyong gawa ang mga elemento mula sa ating talakayan tulad ng mamamayan, wika, lahi at kultura. Ibahagi sa klase ang inyong nagawang collage. Reflection Journal Entry Number 5. Paano mo maipapakita ang iyong pagiging Pilipino sa araw-araw? Bakit dapat mong ipagmalaki ang pagiging Pilipino? Kompletuhin ang pangungusap. Ako ay Pilipino dahil ako ay mamamayan o ipinanganak sa patlang. Ako ay Pilipino dahil ginagamit ko ang wikang patlang. Ako ay Pilipino dahil ako ay bahagi ng lahing patlang at iginagalang ko ang iba't ibang pangkat etniko. Para sa ikaapat na araw, mga katangian ng isang tunay na Pilipino. Pagtatanggol sa karangalan ng bansa. Ano ang tatlong pangunahing kahulugan ng pagiging Pilipino na natutunan natin kahapon? Paano mo maipapakita ang pagiging Pilipino? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang iba't ibang paraan ng pagtatanggol sa karangalan ng bansa. Nakapagbibigay ng mga simpleng halimbawa kung paano maipagtatanggol ang karangalan ng bansa. Ngayon, tatalakayan natin kung paano natin maipagtatanggol ang karangalan ng ating bansa, hindi lang sa labanan, kundi sa araw-araw nating buhay. Narito ang ilang paraan upang maipagtanggol natin ang karangalan ng ating bansa. Paggalang sa simbolo. Kapag kinakanta ang pambansang awit, ano ang dapat nating gawin? Tumayo ng tuwid, ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Kapag nakita ang watawat, dapat bang igalang? Oo. Pagiging tapat at disiplinado. Kapag may dayuhang bumibisita, gusto ba nating makita nila ang mga Pilipinong nagtatapon ng basura kung saan-saan o sumusunod sa batas? Bakit? Pagpapakita ng galing. Kapag nanalo ang ating mga atleta o artista sa ibang bansa, ano ang nararamdaman natin? Pagmamalaki. Ito ay pagtatanggol din sa karangalan ng bansa. Pagrespeto sa kapwa. Kapag nagtutulungan tayo at nagpapakita ng paggalang sa isa't isa, maganda ba ang tingin sa atin ng ibang bansa? Pagprotekta sa kalikasan. Ang ating magagandang tanawin, Boracay, Palawan at iba pa ay bahagi ng karangalan ng ating bansa. Paano natin ito poprotektahan?
Pangkatang gawain, bayani sa ating panahon. Bumuo muli ng mga grupo. Kumuha ng learning activity sheet na may tatlong hanay o column. Paano ko pinagtatanggol ang karangalan ng bansa sa paaralan? Paano ko pinagtatanggol ang karangalan ng bansa sa bahay? Sa komunidad? Isulat sa inyong grupo ang mga konkretong aksyon na maaari niyong gawin. Ibahagi sa klase ang mga ideyang napag-usapan niyo. Reflection Journal Entry Number 5, paano mo maipagtatanggol ang karangalan ng ating bansa sa antas ng iyong kakayahan? Bakit mahalagang mapanatili natin na malinis ang karangalan at pangalan ng Pilipinas? Lagyan ng check ang mga pangungusap na nagpapakita ng pagtatanggol sa karangalan ng bansa at X kung hindi. Tinatapon ko ang balat ng candy sa kalsada. Iginagalang ko ang watawat ng Pilipinas. Pinagtatawanan ko ang mga dayuhang hindi marunong magtagalog. Ginagawa ko ang aking makakaya sa aking pag-aaral. Tinutulungan ko ang aking kapwa Pilipino na nangangailangan. Binabalewala ko ang mga patakaran ng komunidad.